Hello, mga lods, punta tayo sa Celine, tingin tayo ng tsinelas. Ayan, pasok tayo. Tulungan niyo akong tumingin ng aking tsinelas. Ayan. Anong tsinelas na ito? Wala ang paa. May binili na ako isang ganito. Kinuha ng anak ko. So, hindi ko rin gusto kasi malapad ang paa ko. Malapad ang paa ko para dito. Diba? Pero ito okay din itong ganito. Malambot siya. Okay naman. Ano tayo ng ganito? Ano ang meron kayong size 10 nito? Ay, wala. So, 37. Oh. Ito, malambot din siya. Ganito.
Size 10, ma'am. Check lang.
Okay. Mabigat. Maganda kaya mabigat siya. Ang cute din ito, mga lods. So, nakita niyo, marami naman siya tsinelas. Pero, tingnan natin. Sukat-sukat lang tayo. Ay, ayoko talaga ng dalawa kasi alam niyo, mga lods, ang paa ko is malaki. Yun, ang totoo doon. Malaki ang aking paa. Pero, tingin tayo dito, guys. Oh, dito tayo dito. Ito, maganda rin to, kaya lang mabigat siya, no? Maganda siya, kaya lang mabigat. Sakit ng mga hita ko. Magaan siya. Pero plastic.
Meron na kasi itong Crocs na to. So, yung ganito ko naman, meron na akong ganito. Bumili ako dalawang klase dito talaga. Masakit.
Ah, yung dahil ano sa plastic.
Okay. Magkano yung ganito nyo? Ba't ano, wala siyang tag?
1499, ma'am, 20% discount, 1199 na lang po.
Okay. Meron kayo, ano ang size nyo nito?
Check ko po.
Okay. Isa din 10 nito. Ayan, mga lods, naka-order na tayo. Kung may size 10 siya, okay? Kuha tayo dalawa. Dalawa lang at baka magalit yung ating... Okay, mga lods. Kailangan pagkapangit ang paa, maganda ang tsinelas. Diba? Ganda pa ng kulay. Ayan. Okay.
Yes, ma'am. Ano wallet? Yan na lang po yung available. Naubos na po. Card holder na lang sa slip.
Ay, hindi maganda sa paa ko. Meron sila, kaya lang, tingnan niyo sa paa ko, ang pangit niya. Hindi pa ako nakapagpapalinis ng kuko. Mahuhubad din siya. Oo. Siguro yung isa na lang. Yung isa na lang. Kaya isa na lang. Sige mga lods, babay na ha.